Okay.
Mamaya pag ano, pa-picture tayo kay sir.
Ala, grabe itsura to.
<laughs> Kahit ano, meron nga akong ano.
Okay.
Okay lang yan.
Siyempre.
At least, halatang pulo.
Sinabi mo si Jojo Cortez.
Ha?
Jojo Cortez, kilala niyo Jojo Cortez.
Robinson kaya nandyan?
Pinsan niyo yun, di ba?
Jojo Cortez.
Okay. Hindi, siya na. Siya na magpipicture. Okay. Siyempre, thumbs up.
Ate, mama din.
Na, <laughs> kaya nga sabi ko, sir,
Naalala sa
Okay.
hindi, okay lang yun. At least kahit pa paano.
Ingat ha.
Na,
Brother.
Ano ba naman yan?
Siyempre, thumbs up.
Pinapanood ko si Sir eh. Ang huli ko pinanood sa Pangasinan eh, sir.
Bakit? Ah, kayo,
People's Day, ano po, ah, pag Friday po is Violet Day, Women's Month po.
kayong tatlo, anong problema niyo? Bakit ang papayat niyo?
Thank you po!
sticker.
Anong gusto mo? Mataba o malusog?
Ang taray na
Thank you po.
Thank you. Thank you po. Okay. Nanay, halika. O, saan tayo? Sino nandyan? Si Ka Wilson o...
Hindi ko, kilala mo ba?
Sino?
Si Jojo Cortez?
Mamaya na kayo magchismisan. <laughs>
<laughs>
Ayusin muna natin. Sino ba yon yung binabanggit ni nanay?
Di, dito yung nagtatrabaho, di ba?
Di?
Ay, saan ba?
Pati?
Ah, sa Masbate. Ah. Siya baka kilala niya.
Ito nga, oh, puhunan niya yung sa paninda, paninda yung nakuha sa kanyang pera. Puhunan niya sa paninda yung nakuha ang pera sa kanya. Kasi nga, kaso daw rehistro. Isang libo dapat yan dala niyang pera, nine ninety na.
Thank you po.
Pero, tinawaran niya sa
Tinawaran na, binigay niya na lang sa akin yung butal. Pulis naman yun sa akin, pulis. Pulis.
ah, kami sa tra- traffic enforcer dito sa, sa bundok.
Ah, ah.
Okay. Selfie. Good job. Pwede ba papasukin ko itong dalawa?
Halika din.
Yan lang upuan.
Si Ka Wilson, basta
Good morning po sa inyo.
Sir, pasensya na ah. Kumain lang kasi ako sa baba.
basta dumulog ako kay Ka Wilson, may problema talaga eh.
<laughs> Sir po, sir po muna ako.
Si nanay na lang. Ano, sis, umaupo ka.
Upo ka daw, Day. Upo ka dyan.
Ka Wilson, alam kong sobrang busy ka.
Oo nga ho eh, nag-aano ko sa M M D A kasi.
Mabilisan lang. Si nanay nahuli ng pulis.
Mhm.
Hindi naman tayo bias.
Opo.
Pero, una, si nanay may mali. No.
Mhm.
At tayo ay matagal na, Ka Wilson, sa public service.
Mhm.
Again, hindi ako bias, pero naniniwala ako si nanay natatakot sa pulis, nataranta.
Bakit po?
Hindi niya naipakita agad ito na hindi expired yung kanyang... Kasi ang naipakita niya, Ka Wilson, yung expired.
Luma.
Opo, sir.
Oo. Ay, valid yung sinasabi niya, natatakot siya sa pulis.
Sir, kunin ko dito.
Kasi ba't ba ang pulis nakakatakot ngayon, Ka Wilson?
Ngayon ko ho.
Kaya nga nandito tayo, ayusin natin to.
Pumunta ko para ano po.
Hindi.
Ah, si ano, si Si Rodel.
Eh, Hotel. Ngayon, ganito ka, Wilson, alam mo, hindi ako mahilig mambaraso sa kaibigan.
Hindi, kita ko eh. May ebidensya po tayo na nakarehistro po siya.
Pero gusto kong itanong sa Ka Wilson, sa L T O, pag hindi mo na ipakita, ipagpalagay na failure to carry, meron ba kayong ganun?
Opo. Failure. Failure to carry.
Meron kayong ganun?
Meron po. Failure, failure to show.
To show, ano?
Yeah. Pwede po, meron po yun.
So, yung unregistered, bababa.
Bababa po.
Pababain mo na lang, huwag mo na i-cancel.
Oh, sige po.
Ang suggest, ang suggestion ko na lang, Ka Wilson, malecturan yung police natin deputize.
Sir, as of now, ay, Sir Del, Del. Ito po yung kanyang rehistro na hindi niya nadala dahil sa nataranta.
Hindi, na, natakot, hindi na ipakita.
Nadala na.
Hindi na ipakita. Dahil sa siyempre, alam mo naman ang pagka ang babae, tapos pulis yung sumisita, siyempre kahit pa paano may nervous yan.
Hmm.
Ngayon, kung titingnan mo kasi ito, November pa, nakarehistro na yan.
Ah, naka-advance na.
So, ano na lang, okay na po yan. Huwag na, ano, huwag na lang tikitan.
Ngayon, may concern ako na gusto ko i-report sa'yo. Kausap ko na si Jana Ibay.
Opo.
Yung police po na deputize sa imbestigahan. Walang pagbabago, iniskortan. Tapos, doon sa impounding area, nagbayad, sinisingil ng one thousand dahil walang kapera-pera, nauwi sa usapang nine hundred, walang resibo.
Nila sa impounding.
Pagka Wilson, walang resibo, pwede nang paghatian yung nine hundred pesos eh.
Bawal po yun. Tama po, bawal po yun.
Opo, sir.
At pinagbabawal po ni Director po yan. Hindi po pinapayagan po yung mga ganun na sistema.
Oh. Di ba?
Bawal po yun. Kasi lahat po ay dito nagbabayad po.
Bayad po.
Hello po, sir.
Ma'am, nandito si Congressman Bosita. No? May nahuli po ang pulis na unregistered. Naipakita yung lumang rehistro.
Pagpalagay.
No, expire. Ngayon, inimpound, dinala dyan. Ngayon, yung sa pagbabayad, ang sinisingil is one thousand.
Opo, sir.
Okay. Nagkaroon ng pag-uusap na binabaan pero walang resibo. O, pakiimbestigahan po niyo kung sino. Kailan po yan?
Nung anong araw ba yun? Wala ba?
Brother.
May re- ay, resibo dyan ah.
Yan, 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 yan. Anong date?
March eight.
March eight po yun kung sino naka-duty.
Yun.
Ha? Gusto ko na lang, gusto ni, ni, no, ni Congressman Bosita, imbestigahan niyo kung sino po yung tao naka-duty dyan ng gabi, March eight.
Araw po, sir.
Ah, araw, araw, araw daw.
Opo, hapo, mga tanghali yata, eleven yun, eleven.
O, eleven daw ng tanghali daw po, Ma'am Mayet.
Lalaki yun, puro lalaki sila.
Ha? Kailangan ko yung report po ninyo, ha? Kailangan ko yung report po ninyo.
Ano, ano plate number po ng motor at saka pangalan ng tao?
Ang pangalan ng tao is, ano ba niya, Marilu?
Marilo, Marilo po.
Marilu.
Plate number po ng motor.
Plate number is one three six six
Kasi hindi pa nakukuha yung ano niya, yung re- plaka
one six three.
one three one three six.
po.
Ang nakahuli sa kanya si Police Corporal
Pulis. Saan ka daw nahuli?
Sa may Diamante po.
Diamante. Paco, Manila to, San Andres.
San Andres po.
O, San Andres. Maging pareho lang po yung layunin natin, sir, sa pagtulong sa tao. Huwag tayong mangargabyado ng kapwa natin.
Hmm.
Ngayon lang, abala na nga yan eh.
Amin eh. Okay.
Dapat na kumikita ka ngayon. Eh, hindi ka
At the same time, Ka Wilson, nung mahuli siya, may pinaturo ka na.
May pinaturukan po kami sa ospital ng San Lazaro.
Galing po silang hospital.
isipin mo, nakagat ng aso.
Nakagat ng aso yung apo ko po, sir.
Yun.
Hindi po, sir eh.
Ka Wilson, kung ang intention ng pulis ay public service, pwedeng kulitin eh.
Dapat.
Nanay, expert to, baka may papel ka pa dyan.
Oo.
Di ba?
Yan. Yan una. Pangalawa, consideration kasi may dala kang ano, pasyente.
Ayan po. Opo, sir.
Sige, Nay, expert po to ha.
Ah.
O, huwag ka muna, ano, pag uwi po ninyo, parehistro mo muna.
Opo, sir.
Di ba? Dapat ganun. Hindi po ano, kasi may dala po kayong pasyente.
Opo, sir.
Ha? Kasi sa totoo lang po, pagka may pasyente ka pang kasama, eh, katunayan nakikita ho niya.
Opo.
Hmm.
Dapat hindi niya hinu-, hindi kayo hinuhuli.
Sinabi ko pa, sir eh. Galing po kami ng ano, ng ano, San Lazaro kasi nga nagpaano nga kami sa apo ko.
Opo.
Wala, basta kinunit niya yung papel, tapos tinupi niya na lang ng ganon. Hindi niya na tiningnan, sir. Basta sabi niya, basta ganon na lang, sir.
Ay, mali po. Mali po.
Hindi kaya, sir, maano sa amin yun? Baka maano sa amin?
Hindi po. Hindi po kayo ano. Maniwala po kayo kay Congressman.
So, ang mangyayari dyan, madidelete sa system.
Ano na po yan, i-, i-ano namin po, i-delete na lang po.
Kasi nanay, for your information, pag hindi na-settle yung inyong violation, at the same time, sila kasi magre-report sa L T O,
Lalaki yan.
Opo, sir.
magkakaroon ka ng record sa L T O.
Opo, sir.
May connectivity kasi sa L T O po yung system natin ngayon.
Oo.
Opo, sir.
Iba na po yung system natin, hindi pwede galawin yan. Basta-basta.
Opo, sir.
Kaya hindi pwedeng baliwalain.
So, okay.
Questionable po yun.
Okay na.
Opo, sir.
Ayaw ko ng tawag lang ng tawag kay Ka Wilson.
Ano niyang ano,
Importante rin kasi kaharap yung katulad niya.
tao.
Para katulad niya. Para matatanong mo, baka naman mamaya pare-pareho tayong nabobola, <laughs> di ba?
Mas maganda, sir. Oo, nabubulag po tayo.
Mm.
Marami na po. Parang,
Anyway, Ka Wilson, busy ka. Ano ba ito? Ibabalik sa kanila yung document.
ano, sa kanila na po to. Sa kanila na po to.
Ah, okay.
Ha?
Baka kaila-, baka kailangan niya para justification.
Hindi po. Hindi na po. Nakita ko namin. Justify na po.
Ah, okay. O, nanay, ha?
Opo. May babayaran pa kami, wala na po.
Kapit ba, taga, wala ka daw babayaran.
Opo. Maraming salamat po, sir.
Oo.
Mm-mm.
Si Kong, pasalamatan po ninyo.
Thank you.
Mm-mm. Ay, ito. Ito, tama. Salamat.
Tuloy mo palagi.
Dami ko ng ano sa'yo, lambing, ha?
Ingatan mo sarili mo, ha?
Ay, syempre.
Na kailangan na kailangan ng taong bayan.
Hindi, basta nandiyan ka.
<laughs>
Solve lahat. No? Smooth. Na ano? Ah, para sa, sa admin yan. Father. Yes.
Ay, sir, morning. Kasama naman ako. Abangan kita namin. At nakita rin kita, sir, sa personal. Puro na lang sa ano eh, balita eh.
Ay, kaaralo pa, no? Kaaralo pa, no? Mm-mm. Mm. Mm.
Kain tayo. Bro. Brother. Saan punta nyo? Oo, eh, ayaw nyo ako kasabay. Didibdiban ko kayo eh. Hindi kayo. Saan nyo, saan ba masarap dito? Hindi, turo nyo. May kilawin kayo. Vegetarian. Wala kayong kilawin. Ikot kami ha. Dito bro. Ano masarap dito? Hindi, ikot muna tayo bro. Halika na.
O ito, maraming pagpipilian, brother. Pili kayo. Huwag kayong maya, didibdiban ko kayo eh. Para kayong others. Nanay, halika.
Ikaw na, Day.
Ano ba yung ano nyo?
Ikaw na magpili, Day. Aba ako magpili.
Good for one?
<laughs> Naalo ako, ikaw na. Sige na.
Ano na, kain na tayo, ma'am.
Pili ka na.
Sabay-sabay na tayo, ma'am.
Pili ka na, Day. Anong gusto mo?
Sige, one rice, one ulam. Papiliin mo itong mga guwaping.
Hmm, pili ka na, Day.
Brother, order kayo.
Stickers.
Maski na ano lang sa akon, Day.
Papaitan baka.
Umadin laki. Oh, sige na, ano na.
Hello, selfie. O, selfie kami ni ate.
Okay na kayo?
Hmm.
Ah, okay.
Thank you, ha.
May bubis ka, Mat? May bubis ka?
Tagal na yun, ah.
Ayaw mo? Isang bubis pa nga.
Kuya, dagdagan pala isa pang rice.
Thank you, sir. Ah, tapos?
Ah.
Kutsara tinidor na lang.
Okay na?
Ilan tayo? Lima. Saan si Brother Matt?
Namimili nga siya, boss, kung saan, hindi niya alam kung saan siya pupunta eh.
Ba't yung plato natin kulang?
Hindi, ayan po, mayroon niya sa ilalim.
Brother Matt, sa'yo to.
Sabi ko. Yan.
God, thank you.
Hindi ko po alam.
Go! Thank you. Thank you. Brother, thank you, ha. Nanay. Ikaw na naman. Yes, sir. Brother. Brother.
Brother. Brother. Brother, iwanan ko ito ha.
Opo sir, kami nang bahala sir. Ngayon na sir, papagawa ko na.
Yung yung ticket, ah, dahil ah, may problema doon sa pagkahuli, kinuha ni Ka Wilson.
Opo sir.
Makakapagpadala tayo sa kanila kahit picture, photocopy.
Photocopy lang sir, kahit photocopy.
Yes po.
But for the meantime, yung date and time,
Yes sir.
plate number ng sasakyan, place of incident, kaya naman niya ibigay.
Yes sir. Tsaka yung mga nahuli sir, na apprehending officers.
Mm.
Yes sir.
Ano yun, Louis Ben? Parang gano'n.
Yes sir.
Makikita naman doon sa ano.
Opo sir.
Ah, meantime, pakikuha na lang yung statement niya.
Opo sir. Ngayon na sir. Gawin ko ngayon sir.
Okay.
Opo sir.
Nanay, dahil absent ka sa hanap buhay mo, papalitan ko ha.
Opo, sir.
Mm.
Thank you po, sir.
Okay. Si partner na ang bahala sa'yo.
Opo.
Huwag kang mag-alala dahil wala kang sasabihing sobra.
Opo, sir.
Hindi natin ginagawa ito para kung ano paman. Gusto natin yung maling gawa, may tama.
Opo, sir.
Okay? Pangalawa, wala kang dapat ikatakot. Kasi pag binalikan ka ng pulis, mas lalaki pa ang problema niya.
Opo, sir.
Di ba? Ang pulis naman marunong tumanggap ng pagkakamali. Okay?
Sige po, sir.
Ah.
Sir, pwede pa po magpa-picture po.
Sino? O, sige, picture.
Kami po.
Cellphone niyo, ma'am.
Kala ko kumain ka na eh. Okay na eh. Yun pala. No?
Yes sir.
Hmm, ika.
Okay po. One, two, three. Thumbs up po, thumbs up.
Brother, okay ba sa'yo makuha namin yung number mo?
Thank you.
Yes sir. Parang pagka may concern po within the City of Manila.
Para, Brother Matt,
Opo sir.
Yes po.
kunin mo yung number ni partner para makapagtawagan tayo.
Yes sir. Yes po. Yes po.
Follow up doon sa isa.
Complaint, sir.
Okay.
Parating niyo po sa akin. At ipararating ko po rin kay Director. Para sa agarang sir, action namin sir.
Kay Director. Basta ganito lang naman request natin, no? Gusto lang natin tulungan ng P N P. Kasi ilan thousands ang police.
Yes sir.
Iilan lang naman yung gumagawa ng mali. Pero ang paningin ng publiko, buong kapulisan. No? Ang intention lang natin, partner, ma-correct, mawala yung ganito.
Yes sir.
No? At uh, ganun lang kasimple. No? Basta kung ano yung tama, yun lang gawin nyo. Hindi ibig sabihin na in-endorse ng congressman, eh, medyo
Ay,
magiging bias, wag ganun.
Opo, sir.
Basta kung anong nakita nyo tama, doon lang tayo.
Yes, sir.
Para pwede tayong humarap kahit kanino. Okay, wala si Pastor ha.
Sir, Pastor.
Kunin ko po yung number po.
Pinareceive lang po, sir.
Ah, nagpa-receive oh.
Nagpa-receive na, sir?
Sige. Mm. Salamat sa inyo ha.
You're welcome, sir.
Yes, sir.
Ayaw ko talaga yung tawag-tawag lang eh. Baka iba ang dating.
Lieutenant James Poso.
Di ba?
Yes, sir.
Manila Police.
Okay.
Hmm.
General.
O itong dalawa to.
Ito na, sir.
Sir, Brother Matt po, message ko po.
Ito na, sir.
Ay, ikaw pala.
Anong ginagawa nitong dalawa?
Parati kitang na ano eh. Ngayon na kita nakaharap ng personal.
Pastor.
Okay.